Good cop, bad cop. Bad cop.
Police officer binaril at pinatay ang isang ninety-three-year-old na babaeng may dalang baril. Isang ninety-three-year-old na babae ang namatay matapos siyang barilin ng isang police officer itong linggo. Ang babae raw ay pinagkakaway ang kanyang baril sa harap ng kanyang bahay sa Hearne, Texas. Si Pearlie Golden, na kilala sa kanyang komunidad bilang Miss Sully, ay hindi na i-renew ang kanyang driver's license itong linggo, malamang dahil sa kanyang edad. Ito rin ang dahilan kung bakit sinubukang kunin sa kanya ng kanyang pamangkin ang susi ng kanyang kotse ilang araw ang makalipas. Hindi natuwa si Miss Sully at kumuha daw siya ng baril at pinagkakaway ito bilang panakot sa kanyang pamangkin, kaya nagtawag ang pamangkin ng pulis. Dumating si Officer Stephen Stem para asikasuhin ang sitwasyon. Kasalukuyang iniimbestigahan ang kaso pero nagtapos ang kanilang komprontasyon sa pagbabaril ni Stem ng limang beses kay Miss Sully na namatay. Ito ay ikalawang beses ng pagkasangkot ni Stem sa isang deadly shooting. Anim na buwan matapos siyang sumali sa police department noong two thousand twelve ay binaril at pinatay ni Stem si Tedderell Satchel na ayon sa pulis ay nambabaril mula sa isang kotse. Si Stem ay nahatulan na inosente sa kasong yun.